Ako po si Mar Valbuena, ang chairman ng uh, MANIBELA. Ngayong araw na ito ay uh, ang unang anibersaryo ng ating uh, transport strike at uh, isang matagumpay na pagkilos na protesta para sa kabuhayan, prangkisa ng ating uh, mga jeepneys, U B Express, Philcabs at lahat ng uri ng pampublikong transportasyon. Ngayong araw na ito ay iminarka natin sa taong bayan, sa gobyerno, na ang protesta, ang pagkakaisa at uh, pakikipaglaban sa kalsada ay isang uh, armas. Simula nung inilunsad natin ang uh, transport strike nung nakaraang taon, nakita natin na hindi lang pala panawagan, hindi lang pala pakikipag-usap sa gobyerno ang pwede nating gawin upang mapagtagumpayan natin ito. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama sa kalsada, pagpapahayag ng ating mga hinaing, nakita natin, naramdaman natin ang init ng mga mamamayan, ng taong bayan na handang lumaban para sa kanilang hanap buhay, sa kanilang kabuhayan. Nagbukas ito sa maraming uh, protesta na walang tigil na ipinakita natin, ipinaramdam natin sa gobyerno kung gaano kahirap ang mga polisiyang ipinatutupad nito. Hindi lamang isa, dalawa, tatlo na magkakasunod na transport strike ang ating uh, inilunsad. At lahat ito ay napagtagumpayan natin. Nakita natin na ang boses ng mamamayan ang maghahari at hindi lamang yung mga, yung mga armas ng nasa gobyerno, hindi lamang lakas ng mga, ng mga mayayamang elitista ang, ang uh, mamamayani dito sa ating bayan, kundi ang sigaw, ang laban ng bawat Pilipinong. Hanggat nandito ang uh, P U B Modernization Program, nakaumang, nakaamba ang jeepney phase out, ang, pag, ang uh, pagbawi sa ating mga prangkisa, hindi tayo titigil na makamtan ang tagumpay, na maipanalo natin ang laban, na maibalik ang prangkisa sa kanyang uh, validity na, na limang taon. Itong mga susunod na buwan, asahan po natin na mas maigting pang pakikipaglaban sa kalsada ang makikita ng taong bayan. Hindi para guluhin ang gobyerno, hindi para pahirapan ang ating mga kasamahan, hindi para pahirapan ang uh, mga mananakay, kundi iparating natin ang ating panawagan na hayaan tayong makapaghanap buhay ng sarili natin at individual na hindi dapat tayo ikinukulong doon sa mga kooperatiba at korporasyon. Hindi dapat tayo susunod doon sa baluktot na programa ng gobyerno. Asahan po natin na marami pang pagkilos ang uh, magaganap sa mga susunod na araw o mga susunod na buwan.